Alright, so magandang araw sa inyo guys. Ngayon araw ng uh, Miyerkules ay yung panahon pabago-bago, umuulan, uh, wala lang snow dahil papunta na tayo ng summer. Pero ngayon ay magpapalit ako ng gulong guys. Okay, so yung gulong ko guys ay nandyan. So bali uh, malapit na lang, idadrag ko na lang dito. Yeah guys, so yan yung compartment ko, malawak din. Uh, lagyan ko muna ng sapin dito dahil mahirap na baka madumihan. Yeah, so labas ko muna lahat ng gulong guys. Yan, yung apat na yan. Yan, so dito kami nag-storage. Nagbabayad ako ng ano, forty bucks a month. So, meron pa nga yung iba dyan, no? Yan yung may ibang may-ari niyan. So mahirap din kasi maglagay sa taas ng apartment. Wala lang uh, lugar. Mabigat ito eh. Malapad eh. Ayan. Lagay dito. Ilapit ko muna para last na to. Hmm, ano yung tuhod ko ah? Mahirap na. <laughs> Halos hindi ako mabuhat. Mahirap na pagka nagkaedad ah. Ah. Yan, pwede ko na yung sara. Yan. Ready na yan guys. Maya maya, naka-appoint ako ng mga two o'clock. Pag yung uh, tire mo ay ikakabit pa lang sa may rim, yun ang mahal. Umabot yata ng hundred bucks or eighty bucks, hindi ko alam. Pero yung sa akin, nakakabit na kasi, uh, meron na siyang rim. So sasalpak na lang. Ay uh, mura lang siguro, uh, mga dati kasi forty, siguro ngayon mga fifty na. Yeah, so ako lang sanang gagawa, kaya lang uh, nasa apartment lang kami. Mahirap din eh, bawal yata bumaba, uh, gumawa sa ilalim ng tinitirhan namin. So uh, papagawa ko na lang. Okay guys, malapit na tayo. Uh, alas dos kasi yung appointment natin. Ayun, sana may bakante sa harap. Dahil uh, itong shop na to, parating busy to guys. So ayan no. Yan yung ano dito guys, yung mga shop. Puro tire ano to, tire uh, replacement. Ayan, so maghanap tayo ngayon ng uh, mapaparkingan. Pasok yata ako sa loob. Yeah. Papasok na tayo yon, may pwesto. Kalalabas lang nung isa. Kaya may bakante na agad tayo. I'm lucky now eh. Little bit early. Okay.
So, dito na tayo. Bababa na tayo. Okay. God.
You have everything?
Yeah, everything's there.
You have map, you have not you
Here, here. The green one. I have to check this one, my phone. Here. Okay. Right guys, so iniwan ko muna yung kotse kasi siguro mga twenty minutes o twenty-five minutes ang gagawin niyo yung gulong. Then kasi malapit ang ano dito, yung Tim Horton's, yung kapihan, yung kape muna ako. Sinabi ko kung gusto niya ng kape. Nag-request naman siya ng isa, so bibilhan ko. Maglalakad muna tayo. Maganda ngayon, hindi masyadong busy. Kasi ano, alanganing oras. So sana maganda na yung panahon para pasyalan na. So ito yung Vietnamese restaurant. Ito yung pinipick upan ko ng uh, Uber Eats guys. Uber Eats din to. Yeah. Ayan. So lakad muna tayo hanggang uh, Tim Horton. Pag-usapan muna natin yung pag nagkaroon ka ng kotse dito. So maraming gastos ano. Hanggang pagpalit ng gulong, change oil, kasi wala naman tayong, maliban lang kung may bahay ka rito, ikaw nang gumawa kung marunong ka. Pero pag yung uh, ano lang, kailangan mo ng mekaniko, eh di gagastos ka talaga. Kaya nga ako eh, noon dati kasi, alam, sa hindi nyo naman tinatanong, may alam din tayo sa pagka-mekaniko. Kasi dati sa Pinas, ah, nag-aral din ako ng basic. So mga change oil lang, yung mga palit ng gulong, pwede na. Kasi ngayon na puro electronics na eh. Yeah, so kailangan mo mag-aral ulit. Sa atin noon, nagtrabaho rin ako sa bus, under chassis mechanic, pero hindi ko sineryoso guys, kaya <laughs> mahalaga pala dito. Pero kailangan po rin mag-aral dito para magkaroon ka ng lisensya. Yeah. So ayun, ganun kahalaga yung kotse dito guys. Kung may trabaho ka, kailangan mo rin sa pamilya mo. Necessity yun. Hindi, hindi naman sa pag-ano na may kotse ka, okay na, mapera ka, hindi. Kahit sino rito magkakaroon ng kotse. Mangutang ka lang, <laughs> kung may trabaho ka, meron ka na. Yeah. Ang ano lang dito, yung uh, insurance na napakamahal. Yun ang iniiwasan dito. So ayan na yung Tim Horton's. Ito na tayo guys. Ang kung i... Thank you.
Yan, oh. Ba, busy ngayon eh. Yan. I scan already, right? No, not yet. Now, can you scan it? Yeah. Thank you. Yan. Kuha na natin guys. So, dito tayo dadaan. Okay. So, dito tayo guys. Sana. Oh. Ayos. How are you? What?
Not wrong with your foot.
Huh?
Not wrong with your foot.
It wasn't that before, eh? When uh, it's cold, man. Getting old.
You know?
<laughs> Yeah, so yan yung kape niya. Okay. Yeah, so okay guys. Uh, since nandito rin lang ako, kasi medyo luma-luma na rin yung sasakyan ko. Meron pa akong one thousand uh, kilometers para pwede mag-change oil. Kasi mayroong nilalagay bawat change oil ko. Merong uh, mileage kung kailan ulit ako magpa-change oil. So dati kasi eight thousand dahil pag bago-bago pa, uh, ganun ang setup nila. So ngayon, ah, pina-change oil ko na habang maaga dahil uh, ayoko nang patagalin pa dahil medyo maitim na rin. Yeah, so ayun, ginawa na naman niya. Hindi kasi siya busy. Kasi minsan magpa-schedule ka pa, yung iba kasi one hundred dollars, sa kanya eighty bucks lang. So di ayos na. Yeah. Medyo nakatipid na rin. So antayin na naman natin mga siguro mga fifteen minutes to twenty minutes, ayos na rin. Okay.
Thank you.
<laughs> My phone. Do you have the key? Oh, I got my key. No. I'm getting old, man. <laughs> Tapos na guys. Yeah, so natapos din. Dito na tayo sa bahay. Mm, yan oh. Ah, nakarga na yung dating gulong. So ngayon, babalik na naman dito guys. Yeah, so pipick upin na yan ng uh, super maya-maya. Kasi every magpapalit ako ng gulong, uh, ilalagay niya dyan, sasabihin ko lang. Then magbayad ako ng forty bucks. Okay na yun, kasi yung uh, meron kasing mag-storage ka ng gulong uh, sa Canadian Tire, uh, doon sa may Costco, magbabayad ka ng hundred bucks yata for every six months. Eh dito forty bucks lang, safe pa, malapit lang. Yeah, so okay lang. Nakakatipid ka pa. So, ah. Yeah. Ayos. Nangyari rin. Set.
Yeah, tapos. Parang na-exercise ako ngayon eh. Yun, tapos na. So, another uh, year naman. Oh. Hindi year, ngayon pagka-winter, ah, papalitan naman ako. So, ganun lang, another forty dollars. Yan po, parang naunat yung mga buto-buto ko ah, mga ugat ko. So anyway, that's it for now guys. See you in my next video. Bye for now.